Isang magandang umaga po sa atin lahat, mga idol. Yan mga idol, narito tayo ngayon sa ating uh, suki na tindahan mga idol kung saan. Yan, kain po tayo ng ice cream mga idol. Magsipili na po kayo. Iba't ibang klase ng flavor, iba't ibang kulay at uh, narito ngayon mga idol sa ating harapan. Ito mga idol, ang isa sa napili natin yung uh, paborito natin na ice cream mga idol dahil mainit po ang panahon ngayon dito sa Zamboanga City mga idol. Magsipili na po kayo. Ayan mga idol. Oh. Dito po yan sa Zamboanga City, Barangay Tugbungan o, o Sitio, ano to idol?
Posada.
Posadas mga idol, yan dito yan sa store ng ating kaibigan.
Store.
Montaños Store mga idol. Yan. Pili na kayo mga idol oh. Ito napili natin. Ang sarap po ng ice cream dahil ah, mainit nga po ang panahon mga idol. Yan, dito po yan sa Montaños Store mga idol. Kain po tayo ng iba't ibang klase ng ice cream nila mga idol.